Para sa mga migranteng manggagawang kakarating lamang sa Korea sa ilalim ng Employment Permit System, sadyang mahirap mag-adapt sa kaibang kapaligiran at nakakapang-ubos ng lakas at walang tigil sa buong araw na trabaho. Ang Human Resources Development Service ng Korea ay nagsagawa ng serbisyong konsultasyon kung saan nagpapadala sila ng naatasang empleyado sa mga kumpanyang kinaroroonan ng mga manggagawa upang magkaloob ng sangguni at impormasyong kailangan sa pamumuhay sa Korea. Noong nakaraang ikalabing isa ng Nobyembre, isang empleyado ng Human Resources Development Service ng Korea East Office ang dumalaw sa ilang mga manggagawang Vietnamese na nagtatrabaho sa isang pagawaan ng tela sa Seongsu-dong.
지난 십일월 십칠 일 서울 성수동의 금속회사. 베트남 노동자들이 근무하는 이곳을 한국산업인력공단 강동지사 직원이 찾았습니다. 그가 오늘 할 일은 그들의 작업 환경을 직접 보고 불편한 점은 없는지 설문조사하는 겁니다.
Nagsasagawa siya ng pagsusuri sa kondisyon sa pagawaan at survey sa anumang kahirapan sa trabaho.
또 언어 지원가의 도움을 받아 베트남 노동자들에게 새로 바뀐 고용 허가 제도를 설명하는 일도 맡았습니다.
Dagdag pa dito, ipinaliwanag din niya ang mga pagbabago sa narebisang Employment Permit System sa tulong ng tagapagsalin.
베트남에서는 그렇게 그리던 한국이지만 귀국한 지 한 달이 넘은 지금 근로자들이 겪는 어려움은 여러 가지입니다.
Bagaman isang buwan na ang lumipas mula nang makarating sila sa Korea, ang bansang hinahangad nilang mapuntahan upang makapagtrabaho nung nasa Vietnam pa sila, napapagtanto nilang hindi ang buhay nila sa kasalukuyan ang buhay na kanilang inaasam.
작게는 언어 소통 문제부터 작업 환경에 대한 불만까지 그들은 그간 혼자서 쌓아둔 이야기를 조금씩 풀어냈습니다. 좋은 제도를 만드는 것만큼이나 중요한 것이 잘 관리하는 겁니다. 한국산업인력공단의 찾아가는 서비스는 고용허가제로 들어온 노동자들이 한국 생활에 쉽게 적응하고 일할 수 있도록 꾸준히 관리하는 제도입니다.
Mula sa mga maliliit na bagay tulad ng suliranin sa komunikasyon upang maiparating ang mga daing sa kapaligiran ng pinagtatrabahuan, ibinahagi nila ang kanilang mga kwentong matagal nang lingid sa kaalaman ng lahat.
아무쪼록 일회성으로 끝나는 것이 아니라 고용허가제 노동자들의 든든한 버팀목이 될 수 있기를 기원합니다.
Tunay na napakahalagang mangasiwa ng mahusay na polisiya, gayon din ang pagsasabatas ng mga ito. Ang serbisyong pagpapayo ng Human Resources Development Service ng Korea na nagpapadala ng kanilang mga empleyado sa mga lugar ng pinagtatrabahuan ng mga manggagawa ay isang programang pamamahala at pangangasiwa na nakakatulong sa pagbigay ng suporta sa mga manggagawa na nakapasok sa Korea sa ilalim ng Employment Permit System upang mas madali silang maka-adapt sa pamumuhay sa Korea. Umaasa kaming ang programang ito ay hindi isa lamang kaganapang nigas kugon, subalit isang matibay na sistemang pagsuporta para sa mga manggagawa ng Employment Permit System.